Sa pagkakataon pong ito, mga kabalitaan, kabalitaktakan, tayo po'y pinalad sa ganitong ka- kaagang oras na makakahuntahan po natin on air via Zoom si Senator Win Gatchalian, Chairman ng Senate Committee on Basic Education and Ways and Means. Uh, Senator Win, good morning. Johnny Bañez, Jopel Peleño po. Live na po tayo sa D W I Z, Aliw Channel twenty-three.
Good morning, John. Good morning, Jopel. Magandang umaga sa inyong dalawa.
Alright, direct to the point na pong katanungan. In spite po ng mariing uh, direktiba sa SONA ni Pangulong uh, Ferdinand Marcos Junior ng total ban sa POGO, February na po, matatapos na February, Senator Win, bakit issue pa rin ang POGO, sir?
Actually, John, wala nang POGO sa ating bansa. Uh, itong mga nakikita na lang natin ay mga sindikato na naiwan dito sa ating bansa at gumagawa ng mga scamming activities.
Mm-hmm.
Dati kasi ang POGO, ibig sabihin ng POGO, kukuha sila ng lisensya sa, sa PAGCOR, pero hindi naman gaming ang ginagawa nila, scamming.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ngayon, wala nang gaming, scamming na lang talaga.
Aha, pero POGO pa rin ang tawag.
Pero ang nakakatakot, at POGO pa rin ang tawag kasi nakasanayan na ng tao na POGO. Pero sa totoo, ang ginagawa nila, scamming na.
Aha.
No, wala na talagang gaming.
Wow.
Kasi ang POGO is Philippine Offshore Gaming. Ito talagang scamming na lang, panloloko na lang.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero dyan, ang nakakatakot kasi, itong mga huling uh, linggo na nakita ko, na yung mga sindikato, lalo na yung mga triads na tinatawag natin, nandito pa.
Alright.
At uh, eh, kanina umaga nga, kaya ako nalit, nanonood lang ako ng balita, na meron palang uh, nahuling uh, mga sindikato na tinotorture yung kapwang Chinese at yung katawan buong buo na, anda na punong-puno ng tattoo, no?
Mm-hmm. Oh. Wow.
At uh, ito ay isang senyales na membro nito ng mga Chinese triads.
Aha, hindi na biro yun ha, yung mga ganong klase ng uh, pagpapakita ng kanilang uh, uh, tawag
Hindi biro, hindi biro.
Mm.
dito, yung pagpapakita ng kanilang ngit-ngit at uh, tawag dito karahasan sa mismong
Mm.
Correct.
bansa natin, Senator Win, Jopel, hindi na biro ha.
Yung oh, mm, mm. Yung mga na-torture na yun na binabanggit nyo, ah, Senator, ah, natagpuan ba itong mga na-torture na to o yung
Correct, correct.
Buhay pa ba?
mga buhay pa po ba?
Well, last week meron akong nakuhang balita na may isang batang kinidnap. Tapos uh, may connect yung mga nangidnap ay konektado rin sa POGO at balita ko na tinorture rin yung bata.
Mm-hmm. Wow. Mm-hmm.
Uh, at uh, ang ginagawa nila, tinotorture yung bata, pinag, alam mo, binivideohan nila, pinapadala sa magulang para magbayad ng pera.
Wow. Wow.
Kaya itong mga yung tinatawag natin mga sindikato na ito, nandito pa, hindi pa sila umaalis dahil uh, pag sila ay bumalik sa China, kaagad kulong at patay, you know, bitay yung kanilang haharapin doon dahil mahigpit ang batas ng China pagdating sa illegal gambling.
Mm-hmm. Mm-hmm. Po.
Kaya dito sila tago ng tago. Ang kinakatakutan ko lang, John at Jopel, eh itong mga ito baka biglang i-target yung mga locals na, no? Dahil wala namang sinasanto itong mga ito eh.
Yun lang sinasabi ko. Opo.
Kaagad baka baka dahil wala nang POGO, eh, mag, mag-kidnap na lang sila ng mga locals.
Mm-hmm. Opo. Pa, Senator Win, uh, binabanggit mo rin lang na kumbaga eh, malakas ang loob nila sa ibang bansa magsagawa ng kalokohan at karahasan dahil mahigpit sa kanila. So ibig sabihin, hindi ba po na, ba natin kayang <laughs> gawin yung higpit nila sa bansa natin para hindi dito tumakbo yung mga sindikato na yan?
Mm-mm.
Yes. Mm.
In fairness naman sa mga enforcers natin tulad ng P A O C, tuloy-tuloy yung kanilang pagre-raid. Ito nga, dyan sa monitor nakita, nakikita ko na tuloy-tuloy yung kanilang pagre-raid. At uh, eventually mahuhuli rin to. Ako naniniwala ako na mahuhuli at uh, uh, maku- madedeport to.
Opo.
At uh, pero habang ngayon andito pa sila, dapat ang ating mga enforcers tulad ng P N P and P A O C, walang tigil, dapat talaga walang awa na habulin at uh, at uh, dakipin at uh, talagang dapat anuhin sila eh, ikulong, ikulong at uh, tanggalin sa ating lipunan dahil nakaka ano sila, nakakatakot at ano at uh, kaya nila mag-torture ng walang ano eh, walang awa.
Mm-hmm. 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 Opo. Mm-hmm. Ang isa pang question, Senator Win, with your indulgence, ako yung Jopel, mga kabalitaan, kabalitaktakan. Binabanggit, bakit po kinakailangang ipa-deport kung merong nalabag na batas dito sa ating bansa?
Uh, kung kung immigration law ang kanilang violation, dapat i-deport. For example, wala silang visa o wala silang work permit.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero kung ang huli sa kanila ay illegal, eh, kuku- kakasuhan sila at makukulong sila dito. So depende kung ano ang makikita sa kanila.
Mm-hmm.
Like for example, itong mga triads, nakita ko kanina sa balita, talagang uh, huli sila red-handed, eh makukulong sila dito.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, haharap sila sa ating hustisya.
Mm. Oh, Sen, binabanggit nyo kanina na uh, itong mga nandito na POGO is mga ano na ito, mga uh, triad na ito, mga sindikato. Ibig bang sabihin, yung operasyon nila walang proper documentation, hindi dumaan sa local government, o kumbaga wala silang permit sa kanilang ginagawang operasyon?
Wala, wala talaga. Ano talaga ito, mga sindikato, mga kriminal, at patago ang kanilang galaw. Hindi lang scamming ang kanilang ginagawa. Ngayon, meron ng kidnapping, meron ng torture. Uh, iyan yung mga klaseng taong nag-ooperate nung meron pang POGO dito sa ating bansa. Uh, hindi lang sila umalis, na iwan sila dito. Kaya uh, importante ngayon na walang, walang tigil ang ating mga enforcers na hulihin to, itong mga ito at uh, dakipin dahil naka ano pa sila ngayon, nakawala pa sila, no?
Mm-hmm.
At uh, nandyan-dyan lang sila sa uh, paligid natin. Yung uh, nasabi kong bata kanina na kidnap, na kidnap to sa B G C. Biro mo, B G C, isang ano yan, 'di ba?
Wow! Uh-huh.
Isang maunlad na uh, lugar.
Correct.
Kaya uh, kaya na lang uh,
Alam naman natin, Senator Win, yung lugar na yan, walang kagaya namin gusgusin dyan. Di ba?
<laughs> ayun na nga, kaya, wala silang ano, walang pinipili na lugar, walang pinipili na tao.
Mm. Aha. Mm-mm. Opo.
Yun ang nakakatakot dito.
Opo. Ah, Sen, sorry ah. Pero Nagsalita ang P A O C na sinasabi nilang marami silang L G yung kumbagay uh, puputaktihin ng operasyon dahil andyan lang eh, sa gilid-gilid eh. Di po ba?
Mm.
Ang sa amin lang, Sen, kung walang uh, nakikipagsabwatan at walang gumagalaw na pera, wala rin naman pong papatol sa kanila para makipagkuntsaba, di po ba?
Mm-mm.
So di, ang, ang sa akin lamang po, kung okay sa inyo at tama rin po ba, na hindi lamang dapat mag-concentrate sa uh, authorities eh, sa mga police or uniform personnel. Dapat pati mga L G U, dapat dapat tinututukan, di po ba?
Tama ka dyan, dyan.
Aha.
Na natumpok mo ang uh, isa sa pinakamahalagang aspeto nitong paghuhuli, mga local government units. Matagal ko na rin sinasabi na malaki ang papel na ginagampanan ng mga local government unit, yung local government units, lalo na mga punong barangay.
Mhm. Mhm.
Dahil alam nila kung ano nangyayari sa kanilang lugar,
Correct.
Correct.
no? At hindi nila pwedeng gamitin na hindi nila alam uh, yung mga nangyayari sa kanilang mga kanya-kanyang lugar.
Mm.
Mhm.
Kaya napakalaking bagay na maging alerto ang ating mga local government units, particularly mga punong barangay, dahil sa mga ganitong areas, kagaya ng urban areas, sa mga punong barangay talaga ang nakakakita kung ano yung nangyayari sa kanilang lugar.
Mhm. Mhm.
Kung, kung nakita nila na merong kahina-hinalang mga uh, galaw dyan, dapat isumbong na nila sa otoridad. O sila mismo, pwede naman sila mag-citizens arrest, no?
Po. Mhm. Mhm.
At uh, sila na mismo manghuli.
Oh, ang inaano ko nga lang po dyan na Senator Win, may mga pagkakataon na sumosobra ang tapang natin, minsan kahit sa kababayan natin, na suspect pa lang.
Mm, mm, mm.
Eh samantalang pagdating sa mga dayuhan, eh, kaya tayo kumbagay naaabuso at inaabuso, eh mukhang kayang-kaya nila tayong tapalan ng pera. Sorry sa word ha, Senator Gatchalian ha, mukhang ganun ang nangyayari kasi kung wala pong gagalaw na pera at wala namang magiging pakinabang kung sino man yung nakukuntsaba, hindi naman sila hindi naman sila magbibingi-bingin, magbubulag-bulagan, di po ba, Sen?
Sana hindi gano'n, no? Uh, posible rin yan dyan kasi nakita naman natin yan sa mga huling uh, pagkakataon kung paano uh, itong mga POGO. No, nandito pa yung POGO, ah, dahil sa laki ng perang umiikot, kung paano lang uh, makontsaba yung iba't ibang mga otoridad para makakuha ng permit, para maka, maka, uh, para maka-operate dito sa ating uh, bansa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero tingin ko ngayon itong mga scamming activities talagang patago to eh. At uh, nag-ooperate to talaga ng, uh, kasi kung scamming to, hindi naman sila makakakuha ng permit. So talagang pailalim yung kanilang operasyon.
Mm.
Pero ganun pa man, kahit pailalim yan, madidetect yan, makikita at makikita yan ng ating mga punong barangay. Dahil kagaya na sa video ngayon, sa dami ng tao dyan, tapos maraming computers, tapos I'm sure pasok-labas, pasok-labas, eh mag- magkakaroon ka ng hinala eh.
Mm-hmm.
No? At uh, dapat isumbong na kaagad. Itong mga ganitong scamming activities, iisa lang naman yung anyo niya. Maraming computers, maraming tao, patago nag-ooperate, walang karatula, eh magdududa ka na kaagad.
Okay, Sen. Um, ang sabi ng Pangulo uh, sa last na SONA niya, twenty twenty-three o twenty twenty-four dapat wala na. Talagang total ban, tanggalin na ang POGO sa, sa, sa bansa. Pero tulad ng pinag-usapan namin kanina ni Kuyang John, uh, Sen, uh, magtatapos na ang buwan ng February pero mukhang uh, kinakailangan pa talaga siguro na pukpukan ng uh, pagsasagawa ng operasyon. Kailan po ang target natin na talagang dapat na mawala na totally itong uh, POGO sa ating bansa?
Pati scamming, pati scamming po, Sen.
Mm, mm.
Oo, kasi talagang ano eh, yan talaga yung, kumbaga ini- ini-anticipate na natin at ini-expect na natin mga ganitong mangyayari. Na nung binand yung POGO last year, yung mga ibang grupo na matigas ang ulo tsaka malalakas yung loob, uh, bumuo sila ng mga maliliit na mga scamming activities.
Mm.
Ito yung nakikita natin ngayon na hinuhuli.
Mm-hmm.
Pero may nakita rin kaming trend, uh, Joel, uh, Jopel at uh, John, na pati mismo, ultimo mismo mga kababayan natin na natuto mag-scamming, nag-i-scamming activities na.
Mm. Yun lang.
Uh, meron rin nahuling mga uh, dito sa Pasay na mga Pinoy ang nag-ooperate ng scamming activities.
Aray. Aray. Mm. Mm-hmm.
So, ibig sabihin, natuto na yung mga kababayan natin sa scamming activities, sila na mismo ang nag-ooperate.
Mm. Alright. As much as uh, we want to, kaya lang medyo uh, napipigilan na po kami ng aming uh, oras. So nasa iyong pagkakataon na uh, Sen Win, karagdagang mensahe po at paalala na rin sa atin po mga kababayan. Go ahead, sir.
Maraming, maraming, maraming salamat, Jopel at John. At uh, ang aking panawagan naman sa ating mga enforcers ay tuloy-tuloy lang tayo. Huwag tayong hihinto. At uh, tuloy-tuloy lang yung ating paghuhuli. Uh, suportado sila ng Senado.
Mm.
Uh, importante ngayon na itong mga sindikato na ito ay makulong at uh, uh, mahuli talaga dahil nakakalat lang sila at uh, nakakatakot yung kanilang ginagawa dito, dito mismo sa sarili nating bansa.
Pa. Alright. At Senator, as always, uh, suki ka na ng himpilan ng programang ito. Maraming maraming salamat. Good luck, God bless, and good morning, Sen.
Thank you. Maraming salamat sa inyong dalawa.
Okay, salamat po. Yan po mga kabalitan, kabalitaktakan, uh, Senate Committee on Basic Education and Ways and Means uh, Chairman Win Gatchalian.
Tambalang.